Good morning. Punta tayo ngayon sa Antipolo. Pero sa liblib na part ng Antipolo. Punta tayo sa Sitio San Ysiro. Meron dong waterfalls na napuntahan namin siguro 10 years ago na yung huli. And gusto nating bisitahin kung maganda pa rin ba siya o kumusta na siya ngayon.
Mula Metro Manila, dediretsuhin natin ang Marilaque Highway tungo sa Boso Boso at papasok sa Marikina Watershed na isang protected landscape. Dito ay papasukin natin ang Sitio San Ysiro, kung saan makikita ang tinatawag na San Ysiro Falls. Bahagi pa rin ito ng Antipolo, pero liblib na. Ang ride natin ngayon ay wala pang 100 kilometers, na deceiving dahil mahirap din ito. May matinding ahon at konting hike sa trail papunta sa falls. Bago itong ride natin, 2015 pa ang huli at una ding punta ko dito. Kasama natin noon ang QC at Malabon Boys. Sa totoo, medyo vague na ang memory ko dito. Pero ang malinaw at hindi ko talaga malilimutan ay yung matinding gravel climb bago umabot sa San Ysiro. Matarik at dumudulas ang mga gulong namin noon. Pinahirapan talaga kami. Sana naman sa pagkakataong ito, mas handa na tayo. Pero pakiramdam ko, hindi pa rin.
Dito tayo dumaan sa ano, sa may arko, kumaliwa tayo. Merong alternate na daan, yung kakaliwa sa paglusong sa Boso Boso. Ang kaso, mas maraming sira-sirang daan doon. Kung dito tayo dadaan, malalagpasan natin yung iba sa ano, section na maraming lubak. Tsaka mas safe na rin kasi nasa looban tayo.
Ayon sa mga karatulang nakita ko dito, ang Sitio San Ysiro ay under sa Barangay San Jose. Pero kung dati ka pang nagagawi sa area na to, halos boundary na din ito ng Barangay Calawis. Nasa outskirts na to ng Antipolo at playground ng mga mahilig sa off-road. Ilang grupo din ng mga naka-dirt bikes ang nakasabayan namin.
Ang tarik. <laughs>
Hindi well-maintained ang kalsada dito, kaya nasubukan talaga ang 28mm road tires ko. At dalawang beses pa akong nabutasan. Samantalang ang 38mm gravel tires ni Boyki, kayang-kaya lang ang daan.
Umpisa na ng ahon. <laughs> Kung tama pa yung pagkakaalala ko, mahaba to tsaka matarik din. Hindi ko na lang maalala kung ito ba yung part na ano, 10 years ago, rough road pa, gravel road.
Hindi pa pala ito yon. Matarik din ang ahon na to pero hindi siya ganon kahaba. Hindi pa ito yung kinakatakutan kong ahon. 6 kilometers away pa.
Ang section na to, siguro ang tatawagin natin calm before the storm. May maiksing ahon at mostly lusong. Honestly, sa point na to, akala ko tapos na yung ahon. Pero namali pala ako ng tingin dahil patikim pa lang ito so far.
Okay, mukhang bumabalik na yung memory ko. Mukhang yung kanina, ano talaga yon, sementado dati pa. Ito ata yung ano, yung gravel climb na ginawa namin dati. Ito. Naalala ko noon, ano, maalikabok yung kalsada na to. Dumudulas yung gulong namin. Ngayon, medyo okay na rin, sementado na.
2 kilometers ang steepest section nitong kalsada pa San Ysiro. 287 meters ang elevation gain ayon sa Strava. At may average gradient na 11.9% lang naman. Definitely, isa sa mga pinakamahirap na segment na naahon ko. For comparison, yung 2 kilometers of pain sa Revpal, 9.9% ang average gradient. Walang dudang mas mahirap itong sa San Ysiro.
Madali lang ba, Boyki? <laughs>
Ang tarik. Ano ba ito?
Hindi ko alam. Para mas mahirap to sa Revpal. Ewan ko. Sa feel lang. Para siyang mas mahirap sa Revpal. Titingnan natin sa Strava mamaya kung totoo nga.
Bibihira ko lang makita sa bike computer ko ang mahigit 20% na gradient. At nakita ko na naman siya ngayon dito. Bumalik yung alaala ng hirap namin. Almost isang dekada nang nakaraan. Buti naman, walang nagbabawal sa ating huminto at magpahinga. Kaya pwede nating sulitin. Nasa gitna na tayo ng kabundukan sa parteng ito. Kaya maganda na ang tanawin sa paligid.
Ang hirap. Pero ang ganda. According dito sa ano, sa bike computer ko, isang ahon na lang. Isang matinding ahon na lang. Ito. Kung papipiliin ka, ahon, Revpal o dito?
Mag-Revpal na lang kahit mahirap pa rin. <laughs>
Mas gusto mo Revpal.
Ang hirap dito.
<laughs>
Mas mahaba.
Pero mas maganda yung view. Ayun no, may ganun.
Pagkatapos ng matinding ahon, may 5 kilometers hanggang sa San Ysiro Falls. Konting reward din muna dahil mahaba-haba ang lusong dito. Bibihira na mga tindahan, kaya kailangan nating i-check kung sapat ba ang pagkain at inumin natin para huminto muna tayo.
Noong unang punta namin dito, hindi pa klaro kung paano pumunta sa San Ysiro Falls. Wala pang sign o direction papunta dito. May mga madadaanang private na property, kaya kailangan pa namin magpaalam noon para tumawid. Ngayon medyo accessible na siya kahit papano. Meron na ding established trail papunta sa falls.
Magtutulak na ako. Kinakabahan ako baka mabutasan yung gulong ko. Ayan. So ako naman ngayon yung naiwan ni Boyki. Siya kasi naka gravel bike. So <laughs> kaya-kaya nung gulong niya dito. Itong section na to okay lang naman, kaya. Pero mayroon talaga kaninang medyo mabato. At ayoko nang mag-ayos ng gulong.
Lagpas 1 kilometer lang ang trail na ito. And to be honest, lagpas na ito sa kakayanan ng road bike ko. Merong ilang rideable section pero almost mountain bike territory na talaga ito. At may bahagi na hike at tulak na talaga. Para iwas mechanical issue, naging maingat na lang din kami. Dahil malayo-layo na itong San Ysiro Falls, mas konti na ang mga bisita dito. Hindi rin dito makalat kumpara sa ibang waterfalls na mas accessible. Meron kaming mga nakasabayang mga naka-MTB galing Cainta. At may dalawa din atang grupo na nagmamotorsiklo.
Mula sa itaas, mukhang mayroon pang dalawang waterfalls sa downstream nitong San Ysiro Falls. Medyo mahirap-hirap na din marating dahil sa malalaking batuhan papunta dito. Sa kasamaang palad, hindi malinaw ang tubig sa pagkakataong ito. At actually, ganun din nung una kong punta dito. Hindi ko tuloy alam kung ganito ba talaga siya o naistorbo lang ang lupa dahil sa pag-uulan nitong mga nakaraang araw. Pero ang sigurado ako, matapos ang matinding ahon na sinuong namin bago makarating dito, ang sarap lang sa pakiramdam na maglublob sa malamig na tubig. Parang nakakawala ng pagod. Ang hirap nga lang isipin na pabalik, madami-dami na naman kaming ahon na kailangang akyatin.